Ang awit na ito'y alay sa inyo. Kumusta ng mga kapatid ko? Naaalala bang nakaraan? Huwag sanang kalimutan ang ating samahan.
Utol, anong balita sa iyo? Kumusta na? Sa tagal na di nagkita, ang buhay ayos pa ba? May asawa ka na ba? Saan kayo nakatira? Ako pa rin yung dating eboy at walang pinag-iba. Pakikumusta nga pala si nanay at si tatay, matagal na din ako di nakapasyal sa inyong bahay. Kung sa bagay, sadya tayong nasanay sa buhay, paisi-isi lang, mas madalas pa nga ang tagay. At sana'y inyo pang maalala, bawat pakikibaka, minsan ay sariwain ng magandang pagsasama. Walang sawang kwentuhan, inuman magdamagan, sa harap ng mga chikas ang laro nating laglagan. Nagtuksuan, minsan nagtatampuhan, parang walang ibang alam, puro kalokohan. Kay hirap malimutan ng mga araw na dumaan, kay sarap na balikan sa isip ang nakaraan. Utol!
Ang awit na ito'y alay sa inyo.
Utol!
Kumusta ng mga kapatid ko?
Utol!
Naaalala bang nakaraan? Huwag sanang kalimutan ang ating samahan.
Kumusta na ang alma mater? Ilan ang residente? Sino-sino ang opisyal? Sino bagong presidente? Solido pa ba tayo? Lahat ba ay aktibo? Di pa ba bumibitaw lahat ng mga naiwan dito? Yung pa din ba ang tambayan? Pwede ba masilayan? At ako ay timbrihan pag meron kayong bigayan. Parang di ko na malayan ang lumipas na mga araw. Samahan na sa aking puso ay walang makakaagaw. At kahit na magbahaw ang mga sugat at pasako sa aking hita na para ba nahiwa, dama ko pa rin ng init na patak ng mga kandila. At natutong rumespeto kahit may dugo kang siga. Ang tunog ng palakpakan pag tinanggal ang piring, para ba nakuha mo ang matagal mo ng hiling. Magsasalo sa piging, turing ang magkapatid. Ito ang mga mensaheng nais kong ipahatid. Utol!
Ang awit na ito'y alay sa inyo.
Utol!
Kumusta ng mga kapatid ko?
Utol!
Naaalala bang nakaraan? Huwag sanang kalimutan ang ating samahan.
At kahit na pinagalitan ng magulang sa pagsama at lagi nasa sermonan dahil ako'y inuumaga, ang dami daw konsekwensya, sa iba may diferensya, walang may dudulot na mabuti at masama ang impluensya. Ngunit sa aking konsensya may ibang Naniniwala, kanya-kanya lang unawa, tayo'y di na mga bata. Basta't wag lang tapakan ng prinsipyo at kapatiran. Wala dapat pagtalunan, may tamang pangangatwiran. Ang aral ko natutunan, gagamitin at puhunan sa sariling paraan ng lipunan ay tutulungan. At itrato ang iba sa paraan na kung paano mo gusto na itrato ka rin nila, mag-iiba ang paningin at pananaw ng mga tao sa mundo, na tayo'y mga edukado at hindi mga sanggano. Kahit gaano kakatapang ay marunong kang gumalang. Kapag may kasalanan ay tumatanggap ng salang. Tayo ay rumerespeto sa marunong rumespeto at handa ko ipagmalaki sa kahit na anong aspeto. Ngayon ang mga sikreto gagawin ko ng legal at masarap lang ang pagbati kung ang S ay capital. Utol!
Ang awit na ito'y alay sa inyo.
Utol!
Kumusta ng mga kapatid ko?
Utol!
Naaalala ba ang nakaraan? Huwag sanang kalimutan ang ating samahan.
Utol!
Ang awit na ito'y alay sa inyo.
Utol!
Kumusta ng mga kapatid ko?
Utol!
Naaalala ba ang nakaraan? Huwag sanang kalimutan ang ating samahan.
Dan paano mo ba aakyatin ako may hawak ng hagdan? At walang ubos na talino ang aking tinataglay. Itapat mo kahit sino ay tiyak mananamlay. Sasabay mo pa ba ang galing na wala sa hanay ng dalawa? Sa pangalan ko nakatala. Wala kang pwedeng magawa para mapantayan lahat ng mga panapat nyo boy malalantayan. Ano ba yan? Sino ba yan? Ba't ganyan siya kabanges? Ako si Target Achilles, bilang sa mga the best. Mapa-English o Tagalog, kaya ko rin magpasabog mga rima na bubulabog sa mga nakatapak sa tugato. Estilo ko'y di malalaos, parang inumin Coca-Cola. Biyasa sa metapora, simili at hyperbola. Ako naman sa makatang nagmula sa Katimugan. Ako naman.